Noong 1982, si Steven Phillips ay sinampahan ng kasong rape sa Dallas, Texas. At sa edad na 19 na taong gulang, siya ay nahatulan ng maraming taong pagkakakulong. Labis na kalungkutan ang kanyang naramdaman, lalo na nung hiwalayan siya ng kanyang asawa habang siya ay nasa bilangguan. Makalipas ng maraming taon, isinailalim si Steven sa DNA testing at siya ay napawalang sala. Dahil dito, natukoy na ang tunay na rapist na si Sidney Goodyear. Noong 2008, pakalipas ng 23 taong pagdurusa sa piitan, siya ay tuluyan ang nakalaya. Sa ilalim ng Tim Cole Act, ang estado ng Texas ay nagbigay sa kanya ng 6 na milyong dolyar bilang kompensasyon nung napatunayang siya ay inosente. Sa kabilang banda, muling nagparamdam ang kanyang asawa na si Deborah Phillips, hindi para makipagbalikan kundi para maghabol sa perang kanyang natanggap. Subalit hindi ito pinaboran ng korte dahil ang kompensasyon daw ay para lang sa biktima at hindi ito pwedeng hatiin kahit kanino man.